Hi, hello guys. Good afternoon. So ayan, naglalakad tayo guys. Galing tayo sa EASI therapy. So, ayan. Naglalakad ako guys para may ano, may lakas tayo guys. Ayan. So ayan, ano, hindi maganda ang panahon. Parang malapit nang maulan. Ayan. Dumaan tayo dito guys, oh. Marami silang ano dito, tanim. Ayan. May malunggay, oh. Ayan guys. May ampalaya. Ayan guys, may ampalaya. Pagdating ko mamaya doon sa bahay, magluluto tayo ng gulay guys. Ayan. Kasi kalsada nandito guys, oh. Ayan guys. Walang pasok dito sa amin ngayon, kaya medyo ano, hindi gaano marami ang sasakyan. Walang araw dito sa amin ngayon. Hindi mainit. Kaya sarap, ano, sarap maglalakad. Sarap maglalakad. Galing tayo sa ano guys, EASI therapy guys. Pang 8 days ko ito.
So, ayan guys. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Mga 1 kilometer pa ako guys. Oh. 1 kilometer. Thank you for watching guys. Ingat tayong lahat. Bye-bye.